July 6, 1994, ganap na alas 11:30 ng gabi, tumambad sa otoridad ang bangkay ng 22 anyos na si Nancy Siscar sa isang creek ng Mahabang Parang, Batangas. Natagpuan siyang nakatali sa kanyang liig ang kanyang damit.
Nga lang, yung mata niya may uod. Tapos magana yung mukha niya kasi.
Ano ang motibo ng mga sospek para gawin ang walang awang pangahalay at pagpaslang sa dalaga?
Padaan po.
Isang araw, yung tatlo ay nag-abang. Bigla nilang hinarang si Nancy, hinila, at dinala doon sa ilang na lugar.
Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating balikan ang bawat pangyayari at tuklasin ang katotohanan sa Nancy Siscar robbery at rape with homicide case. Dito sa CrimeKlasik. Sinong mag-aakala na sa tahimik na barangay na ito ng Mahabang Parang San Luis, Batangas, nakakubli ang isang karumal-dumal na krimen? Halos 2 dekada na ang nakalipas nang mapabalitang ginahasa at pinatay ang dalagang si Nancy Siscar sa lugar na ito.
Teacher, napakasipag, maagang pumapasok, naglalakad, hanggang sa nakikita siyang palagi nitong tatlo. Tatlo, yung akusado. Yung pala ay, siyempre, pumasok ng masamang kaisipan. Siyempre, may maganda si Nancy.
Panganay na anak na mag-asawang Romualdo at Nenita Siscar si Nancy. Tulad ng kanyang mga kamag-anak, pangarap din niya maging guro, kaya tinapos ang kursong edukasyon.
Okay.
Ikaw, JR, anong alam mo kay Juan Luna?
At sa edad na 21 ay naisakatuparan ito ni Nancy at naging guro sa elementarya.
Ito si Juan Luna.
Nagtuturo nga siya doon sa karatig na barangay, pero malayo rin. Napakabait na anak. At talagang ginagampanan niya yung kanyang propesyon bilang guro.
Nakagawian daw ni Nancy ang maglakad mag-isa patungo sa pinapasukang eskwelahan. Makalipas ang isang taon, nailipat si Nancy ng paaralang pagtuturuan. Dito siya napadpad sa Mahabang Parang Elementary School ng San Luis, Batangas. Sa liblib na daan ito, nakasanayan ni Nancy ang maglakad sa tuwing papasok sa nilipatang eskwelahan. Ayon sa salaysay ni Aling Nenita Siscar, ina ni Nancy, sinamahan pa raw niya ang anak noong unang araw na pumasok siya sa Mahabang Parang.
Nay, excited na naman akong magturo dito. Bagong estudyante na naman. Siya nga pala, salamat sa pagsama mo sa akin dito, ha?
Ano ka ba, anak? Siyempre, gusto kong makasiguro na maayos ang paglalakad mo. Alam ko naman hindi mo gamay ang daan dito eh. Dito may pasikot dito, mas malapit.
Base pa rin sa salaysay ni Aling Nenita, Hulyo 4 taong 1994, habang sila ay naglalakad sa kalye na Mahabang Parang, may tatlong kalalakihan daw ang sumipol sa kanila. Sa takot na mag-ina ay hindi na nila ito pinansin at nagmadali na lamang lumakad papalayo. Dahil sa nangyari, nagdulot ito ng pangamba sa ina ni Nancy. Ngunit hindi ito ininda ng dalaga, nagpatuloy pa rin siyang maglakad papasok sa eskwelahan ng mga sumunod na araw. Umaga ng Hulyo 6 ay nagpaalam si Nancy sa kanyang ina bago pumasok sa trabaho.
Nay, alis na po ako.
Kahit na may pag-aalinlangan si Aling Nenita, hinayaan pa rin niya ang anak na umalis.
Ihatid pa kita. Huwag na po, Nay. Kayang-kaya ko na po yung sarili ko. Uwi naman po ako pagkatapos ng klase ko eh.
Sige, ingat ka dyan. Baka makita mo pa uli yung mga tambay dyan sa daan, mga bastos.
Opo, Nay. Huwag kayong mag-alala po.
Talagang ginagampanan niya yung kanyang propesyon bilang guro. Kanya maagang maaga pa, hinahatid na siya at malayo ang nilalakad eh.
Kaya tulad na nakagawian, sa kantong ito nagsimulang maglakad si Nancy paakyat na Mahabang Parang. Hindi niya akalaing masasalubong niya ang isang malagim na kapalaran. Tatlong lalaki di umano ang humarang kay Nancy.
Daan po.
At nabuo na nga ang plano at isang araw, yung tatlo ay nag-abang. Bigla nilang hinarang si Nancy, hinila at dinala doon sa ilang na lugar.
Lumipas 10 araw, ngunit walang Nancy ang umuwi sa tahanan ng mga Siscar. Kaya naman labis-labis ang pag-aalala ni Aling Ninita sa nawawalang anak.
Kanya nga nag-alala yung mga magulang, dati umuwi siya, hindi siya umuwi nung araw na yon. Kanya kinabukasan ay worried na worried na ang mga magulang, pati yung mga auntie niya na nandun.
Paki-identify niyo pa yung ano, yung bangkay, baka nakikilala niyo.
Opo, kilala ko po ito. Pamangkin ko po ito.
Sigurado ka ba?
Si Nancy po. Opo, Kap.
Hindi inakala ng pamilya Siscar na ang nawawalang si Nancy ay sa gubat na nila matatagpuan. Nakabulagta at wala ng buhay.
Bakit? Bakit nila pinatay pamangkin ko? Bakit? Sir, tulungan niyo po.
Hanggang sa matakpuan nga na bangkay na si Nancy. At kitang-kita sa kaayusan nung makita ang bangkay na pinagsamantalahan.
Kasama namin halos pamilya lang ng biktima. Nadatnan namin daw si Nancy Siscar na nakataob sa creek. Nakataob siya. Tapos si wala na, patay na, nakaplupot yung sa leeg niya yung ano, yung half sleeve niya.
Sa presinto ng Lemery, Batangas, natagpuan sa isang sospek na si Jury Andal ang isang hikaw. Ito raw ang nawawalang kaliwang hikaw ni Nancy nung araw na siya ay pinaslang. Elementary teacher si Nancy Siscar, kaya naging palaisipan sa mga otoridad kung sino ang may kagagawan ng pangahalay at pagpaslang sa kanya.
Wag!
Sa pag-iimbestiga ng mga pulis, lumitaw ang pangalang Olimpio Corrales para magsilbing saksi sa krimen. Sa maghapon at magdamag na paghanap ng mga kamag-anak ni Nancy Siscar sa kanya, isang kalunos-lunos na tagpo ang kanilang nadatnan. Si Nancy, nakitang patay sa isang masukal na creek sa barangay Mahabang Parang, Batangas. Nakatali sa leeg ang damit at inuuod na di umano.
Bumalik uli dito yung nagpuntang nagpa-blatter na nawawala yung kanilang anak, pamangkin. At ang ayos sa kanila ay nakita na nila yung si Nancy Siscar na patay na. Nasa creek. Bali, nakataob po siya, nakababa yung ano niya, yung pambaba, yung underwear niya, and then yung half sleeve niya nakapulupot sa leeg. Tapos yung mga gamit niya sa eskwela, yung pagtuturo niya, na halos katabi rin niya, katabi.
Ayon sa lumabas na medico legal na isinagawa ng National Bureau of Investigation o NBI, ginahasa muna bago sinakal si Nancy at ito ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay.
Sa ano yung leeg lang niya kasi nakapulupot nga doon yung ano, half sleeve niya. And then yung mukha niya parang inumpog nga kasi sa ano eh, sa kuwan ng ano, ng kawayan. Kaya medyo paga yung mukha niya.
Agad inasikaso ng mga pulis San Luis, Batangas ang bangkay ni Nancy. Sa morgue na dinatnan ng ina ni Nancy ang kanyang anak. Muli naming binalikan ang lugar kung saan natagpuan ang bangkay ni Nancy. Kahit na 18 taon na nakalilipas, masukal pa rin ang daan patungo sa creek ng Mahabang Parang San Luis, Batangas.
Unang ano, ng biktima, hinanap nila kasi pinahula kasi sa balay na yun eh.
Ah,
Tapos sabi ka na hanapin doon sa may ano, sa creek, malapit sa may kuwan ng kawayan.
baka sa creek.
Sa layo ng lugar na ito, siguradong walang makaririnig sa iyo kung gagawan ka ng krimen. Mabuti na lamang sa kaso ni Nancy, lumitaw ang nag-iisang witness nito. Matapos ang 2 linggong pag-iimbestiga, isang nagngangalang Olimpio Corrales ang lumutang at nagpahayag sa mga otoridad tungkol sa kanyang nasaksihang krimen.
Nagkanta kami ng follow-up investigation sa mga taong tatrabaho doon sa malapit sa lugar, yung mga magbubukid ba doon. Wala kaming makuhang ano, walang makuhang testigo. Tumagal siguro yan ng mga ano, mga almost 1 month bago nagkaroon ng, bago lumutang yung testigo. Si Olimpio Corrales, bayaw ng Ng dalawa sa suspect.
Pinangalanan ni Corrales sa mga pangunahing suspect. Dalawa raw rito ay kanyang bayaw na sina Jury at Ricardo Andal at isang Edwin Mendoza ang gumahasa at walang awang pumatay kay Nancy Siscar. Ayon sa salaysay ni Corrales, alas 6 hanggang alas 7 ng Hulyo 6, 1994. Habang siya ay papauwi mula sa bukid, ay napansin niya ang kanyang mga bayaw na sina Jury at Ricardo Andal at ang kaibigan nitong si Edwin Mendoza na naka-standby sa gilid ng kalsada na Mahabang Parang. Maya-maya pa ay dumaan si Nancy na nooy papasok na sana sa eskwelahan. Hinarang daw nina Jury, Ricardo at Edwin ang dalaga.
Parang kita niya kasi yung pangyayari, sinuntok, sinuntok ang manaw, kasi sa statement niya nakalagay sinuntok ng isa doon sa suspect eh. And then binuhat nila at dinala doon sa may creek.
Sa takot ni Corrales ay hindi na raw niya naisipang sundan ang mga sospek at nagpasyang magbulag-bulagan na lamang.
O, sino yan? Oh, Ricardo, Johnny.
Bayaw ah. Kay Olympia, didiretsahin na kita. Alam namin na nakita mo kami, may kasama kami ha. Kapag nagulilyaso kami, sigurado titirahin kita. Kahit bayaw kita ha?
Oo, sandali lang.
Ha?
Mas lalo pa raw siyang natakot nang puntahan siya ng mga sospek sa kanyang bahay at pinagbantaang papatayin kung magsusumbong sa otoridad. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi agad lumabas si Corrales para maging saksi sa kaso.
Wala ho kaming maisip na dahilan kung bakit hindi agad lumutang yun kasi nga siguro ay bayaw niya yung dalawa sa suspect. Eh, siguro hindi niya na makonsensya kaya lumutang na rin yung tao.
Dahil sa mga salaysay na iyon ni Corrales, agad na naglabas ng warrant of arrest si Judge Pio Pasia ng Branch 5 RTC ng Lemery, Batangas at agad nahuli ang tatlong sospek.
Ay pinile po nila yung kaso and then lumabas po yung warrant of arrest. Almost 1 month po siguro yung bago napailan ng kaso yung mga suspect. Bali, joint operation po yung kasama rin yung police rito nung i-arrest yung tatlo doon sa Barangay Banuyo.
Ay, may nakuha akong ikaw ah. Kilala niyo ba ito?
Ito nga.
Pinansin ba yan?
Hayop kayo! Anong ginawa sa mga anak ko? Hayop kayo! Hayop!
Sa presinto ng Lemery, Batangas, natagpuan sa isang sospek na si Jury Andal ang isang hikaw.
Ito raw ang nawawalang kaliwang hikaw ni Nancy nung araw na siya ay pinaslang.
Ayon sa pamilya ng biktima, nawawala yung hikaw. Hikaw nung si Nancy Siscar, yung biktima. Tapos yung wala na akong nakitang ebidensya na posibleng gamit ng suspect, lahat ng recover namin doon ay gamit nung si Nancy Siscar.
Sa pagkakadakip sa tatlong pangunahing sospek, saan hahantong ang kaso ng panggagahasa at karumal-dumal na pagpaslang kay Nancy Siscar? Alitan di umano ng mga magkakamag-anak ang dahilan kung bakit idiniin ni Corrales ang kanyang mga bayaw at kaibigan.
Yung tanim ni Olimpio raw ay naaanuran ng dumi ng mga alagang hayop nitong si Jury, kaya nagalit. At ang sinabi daw ni Olimpio, may araw rin kayo sa akin.
Si Olimpio Corrales ang naging pangunahing testigo sa walang awang pagpaslang kay Nancy Siscar. Mas lalo pang tumibay ang kaso nang matagpuan sa sospek ang hikaw ng biktima. Mariing tinutulan pa rin ni Attorney Arturo De Castro, abogado ng mga sospek, ang mga inihaing saksi at ebidensya.
Mga nasasakdal pong ito ay mga magbubukid. At sa aking conviction o malalim na paniniwala ay sila ay mga victims of injustice. Itong witness na ito ay unang imbestigahan sa police station ay sinabi niya na wala siyang nalalaman sa krimen at hindi niya itinuturo itong tatlo. Sumunod na investigasyon sa kanya ay sinabi niya na hindi rin niya nakikilala kung sino ang mga salarin. At ito ay naganap sa police station ng Lemery, Batangas. Pagkalipas ng 12 araw ay kanyang itinuro itong tatlo.
Hindi raw dapat tinanggap ng korte ang dahilan ni Corrales na pinalipas niya ang 2 linggo bago lumantad.
Nung akin po siyang kinocross-examine, ay aking itinanong, bakit naman nagpalipas ka ng 12 araw bago mo itinuro itong tatlong nasasakdal? At ang sabi niya, ang kanyang palusot ay siya raw ay natatakot. Ang tanong ko naman, sino ang tumatakot sa iyo? Samantalang nung ikaw ay iniimbestigahan, ikaw ay naruroon sa police station, kaharap mo ang mga pulis. So, hindi ka pwedeng takutin.
Alitan di umano ng mga magkakamag-anak ang dahilan kung bakit idiniin ni Corrales ang kanyang mga bayaw at kaibigan.
Hindi iyon pinaniwalaan ng husgado dahil merong ang naging dahilan ay yung tanim ni Olimpio raw ay naaanuran ng dumi ng mga alagang hayop nitong si Jury, kaya nagalit. At ang sinabi daw ni Olimpio, may araw rin kayo sa akin. Pero iyon ay hindi pinaniwalaan ng hukuman.
Alam naman, delikado kapag ikaw ay eyewitness. Pero si Olimpio, dahil nasaksiyan niya, nakita niya, ay tumistigo siya. Malakas ang loob niya. Kanya nung unang makausap ko siya, tinanong ko, hindi ka ba natatakot? Eh, hindi, attorney, basta't katotohanan naman to eh.
Tigilan siya ba yan?
Dagdag pa ni Attorney De Castro, inimplanta lamang daw ang ebidensyang hikaw na iprinisinta sa korte.
Kung may violation ng the right to counsel, eh napakadali na magkaroon ng planted evidence kung walang abogado na nag-a-assiste. At ang isa pa na pagkakamali ng Supreme Court ay kinatigan yung sinasabi na yung hikaw daw ay nakuha sa kaliwang tenga ni Jury Andal. Kung totoo na ginawa ni Jury Andal na yung hikaw na iyon ay nakawin sa biktima, hindi niya isusuot yun. At wala namang ebidensya na nagsasabing na nagpapatunay na isinuot yun, kundi yung tumistigong pulis na napaamin ko naman sa cross-examination na sila'y nag-imbestiga ng walang right to counsel. Kaya dapat, hindi dapat yun pinaniwalaan.
Naniniwala si Attorney De Castro na walang kasalanan ng kanyang mga kliyente. Bagkus, ang mga tunay na salarin daw ay nananatiling malaya pa rin.
Sa pananaw ko ay hindi nakamit ang katarungan sapagkat hindi makatarungan ang pagdurusa nitong tatlong kanilang inihabla.
Ayon naman sa abogado ng pamilya Siscar na si Attorney Pete Principe, alibay na lamang daw ng depensa ang tungkol sa alitan ng magbabayaw na sina Ricardo at Jury Andal at Corrales. Naging matibay din daw ang naging pahayag ng saksi na si Corrales, kaya ito kinatigan ng korte.
Parang may alabay na ginawa ang depensa, pinalabas na may alitan, kanya tumitistigo si Olimpio, pero hindi naman pinaniwalaan ng korte yon.
Kaya noong Enero 5, 1995, hinatulan ng mga sospek na sina Jury at Ricardo Andal at Edwin Mendoza ng habang buhay na pagkakabilanggo sa salang rape with homicide. Sinubukang umapela ng depensa at humiling na ipa-DNA test ang mga specimen. Ngunit hindi na ito pinakinggan ng korte.
Kami ay nagpipilit mag-motion na hingin namin ang ebidensya sa prosecution katulad nung autopsy report tungkol sa semen na nakuha sa biktima. Sapagkat kung kinunan ng DNA test at kami naman ay nag-o-offer, nag-volunteer na yung tatlong akusado ay kunan ng specimen, hindi rin iyan ginawa.
Eh, paano tatanggapin pa ng hukom, ng korte yung DNA test? Eh, tibay-tibay na ng ebidensya. So, yun siguro ang dahilan. Dahil korte ang nagpapasya niyan eh.
Kaya para sa pamilya Siscar, nakamit pa rin nila ang inaasam na katarungan para sa minamahal na si Nancy.
Bagamat sinapit nila yung ganitong trahedya na ni Nancy, ay meron silang determinasyon. At sila ay mga religious na tao at malaki ang pananampalataya sa Diyos. Na-obserbahan ko sila, lalo na yung principal, yung na siyang nag-aasikaso, lahat sila ay kumikilos dahil parang gusto nilang bigyan ng katarungan si Nancy at natupad naman.
Sa ngayon ay sa New Bilibid Prison binubuno ng mga nahatulang sospek ang kanilang sentensya. Sinubukan namin kunan sila ng pahayag, ngunit nagpasya ang mga ito na wag na lamang magsalita. Nakamit ng pamilya Siscar ang katarungan para sa anak. Ngunit kahit na lumipas na ang 18 taon, hindi pa rin naman daw nila lubos na natatanggap ang pagkawala ni Nancy. Mananatili raw itong buhay sa kanilang mga alaala. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.